Sampung milyong piso ang pwedeng makuha ni Carlos Yulo sa kanyang pagkapanalo ng gintong medalya sa Paris Olympics twenty twenty-four. Yo, sa mga kayo sa kaya sa Gabang Likod, Mira Bulakenyo. At syempre kung bago ka pa sa aking Facebook page, YouTube page, TikTok page, Instagram, don't forget to subscribe at kalembangin mo na ang aking notification bell para updated ka sa aking every vlog. So, nung nakaraan lamang po ay nanalo ng gintong medalya si Carlos Yulo na kung saan ito po ay ang category ng gymnastic. Ang kauna-unahang lalaking nakapag-uwi ng gintong medalya sa bansang Pilipinas. At ang unang-unang nakapag-uwi nga pala ay si Hidilyn Diaz sa larangan ng weightlifting na kung saan siya rin po ay nakapag-uwi ng gold medal nung nakaraang Tokyo Olympics. Sa videong ito ating tatalakayin kung ano-ano nga bang mga pribilehiyong pwede makuha ng isang atleta kapag ka sila ay nanalo ng gintong medalya sa larangan ng Olympics. Alam naman nating lahat mula po sa Republic Act number ten six nine nine o National Athletes and Coaches Benefits and Incentive Act, may mga cash incentive na nakalaan para sa mga medalistang tulad ni Carlos. Para sa gintong medalya sa Olympics, makakatanggap siya ng sampung milyong piso. Bukod pa dito, may mga karagdagang insentibo rin mula sa iba't ibang sektor at pribadong kumpanya na nag-aambag sa pagtanaw ng utang na loob sa mga atletang nagdadala ng karangalan sa bansang Pilipinas. Hindi rin natin dapat kalimutan ang scholarship grants na maaaring ipagkaloob sa kanya, pati rin ang kanyang lifetime monthly pension na nakakatulong sa kanyang pangmatagalang pangangailangan. Kasama na rin dito ang housing benefits at iba pang tulong mula sa lokal na pamahalaan. Bukod sa mga material na mga benepisyo, mahalaga rin ang moral at espiritual na suporta ng sambayanang Pilipino. Ang pagkapanalo ni Carlos ay hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa buong bayan. Isa itong patunay na ang dedikasyon at determinasyon ay nagbubunga at nagtatagumpay. Kaya naman po ang inyo pong abang lingkod, sampu ng lahat ng mga Pilipino sa lahat ng sulok ng mundong ito ay uh, taos-pusong pagbati kay Carlos Yulo. Ang iyong tagumpay ay tagumpay ng bawat Pilipino. Yun lang. Bye!